Sabi ko na yung ilaw ang ponde, ang wire galing.
Garden lights ay na umilaw. Palitan natin. Yan ang yung mga bata. Ha?
Yan, pwede na yan. Oh. Tusok na yan dyan. Pohon lang si
Ano pala to eh? Kailangan na pala iigpitan to eh.
Igpit.
Baliktad oh. Baliktad yung lagay ko ng ano ah. Ito.
Ah.
Diba?
Oo.
Pastila. Dapat dito sa taas to eh.
Baliktad ba?
Hindi siya maulanan, di ba?
Hindi mabasa ang ano, ilaw. Luwagin mo na lang. Wala na yan.
Ano meron po?
Meron yan.
Sabi ni ma'am, paano yan? Sabi ko, sabi kasi sir, ikabit ko daw. Sabi ko.
Taas niya, no? Yan. Tangain nyo lang siya.
Yan.
Maya, ano ko.
Oh, asan na yung ano?
Ha?
Okay na, guys. Bye-bye na. Umilaw. <laughs>
<laughs>
Ano po?